Mga ideas, so bali dito sa XRM 125 na iniwan sa atin. So ikakabit na natin yung makina niya kasi natapos na natin kahapon. So ikakabit na natin dito sa kanyang chassis. Ayan. Dadalhin natin ito sa shop. Bali ito mga ideas, natapos na natin yung kanyang makina. So ikakabit na natin sa kanyang chassis. So mamaya, paandarin na natin ito. So kabit natin mamaya yung carb. Ayan. Ito lang muna yung sa kanyang crankcase. Susunod, palitan niya ito ng clutch kit. So paandarin na natin yan mamaya kasi meron pa tayong i-align na rim. Ayan, kabit na natin. So ito na mga ideas, winiringan lang natin at paandarin na natin ito. Binasa ko lang ng tubig. So dito, pag mag-leak ito, sigurado baklasin natin ito ulit. Pero ngayon, papandarin pa muna natin kasi inaantay din natin yung kanyang clutch kit. So paandarin natin ito. Pag meron siyang leak, baklasin ulit ito. At kasi dito yung siguro dati yung pagtabas na ito hindi maganda, kaya meron siyang leak dito. Kaya matagal nating na repair itong kanyang motor. At yung sa part ng kanyang sa center case niya, hindi maganda yung pagkatabas na tinabunan pa nila yung maliit na butas na nag-supply ng oil papunta sa liner ng block. So dapat ganun mga ideas, huwag yung tabunan kasi lagyan nila ng epoxy. Ayan. So paandarin na natin ito. Wala lang sa minor kasi yung carb niya, malalim yung inadjustan dito. Malalim na.
Wala pang stand. So yan. So wala lang minor yung kanyang carb. So siguro sunod palitan ito ng carb. Yan. So meron siyang kaunting leak dito. Pag lalakas yung kanyang leak dito, baklasin natin ulit. Kaya lagyan natin ng gasket oil. So temporary. Kasi tabingi yung pag ano nila dito, bandang ilalim. Yan. Siguro yung pag ano nila, hindi pantay yung paghigpit dito dati. Kaya medyo tabingi, hindi sa flat. Yan. So goods na, umandar nito ang XRM 125. Update lang tayo nito sa next upload natin.